Eto mga idol, flex ko lang po sa inyo ang isa po sa aming hanap buhay dito. Ito po si Mamay Basyon. Aba, taga rito po sa aming uh, isla di Cagraray. Ito po yung pangunahing hanap buhay namin dito sa isla. Ito po, pinapalambot ni uh, Mamay Basyon yung tinatawag namin dito sa Bicol na Karigumoy. Katunayan, meron po kami ditong Karigumoy Festival na kung saan inipl- uh, piniplex namin yung uh, mga ginawa naming uh, mga gawang uh, karigumoy katulad ng uh, mga banig, basket. Ayan po si nanay, kahit na po sa kanyang uh, edad, ayan, siya po ay isang uh, senior citizen. Ayan, patuloy po yung kanyang paghahanap buhay uh, sa pamamagitan ng paggawa po ng basket. Yan pong nakikita nyo umiikot-ikot na yan, yan po yung ginagamit namin para mapalambot yung tinatawag na karigumoy bago po gawin ang basket. Ayan po si Nanay Ellen, isa rin pong uh, senior citizen na rin mga idol, patuloy, uh, patuloy rin yung uh, paggawa ng basket. Katunayan, ito po ay maraming nakakatapos sa pag-aaral sa pamamagitan po ng uh, paggawa ng uh, mga basket ng mga nanay natin. At syempre yung mga tatay natin marunong din gumawa. Ayan po, napakadaming uh, karagumoy. Nakikita nyo nakasampay pa dyan. Yan po ay uh, hindi pa pwedeng uh, uh, gawin mga idol kasi bagong kuha po yan. Kailangan mabilad po muna yan ng konti. Konti lang. At ayan na. Ah, malambot na yung uh, karagumoy ni Nanay Ellen. At maya-maya po yan ay gagawin niya na. So ayan. Ito po, marami pa po sa amin dito sa Isla ni Cagraray yung uh, mga ganitong trabaho. So sa ganitong uh, klaseng trabaho, napapatapos nila yung kanilang mga anak sa pamamagitan lamang ng ganitong trabaho. So kaya po dyan sa mga kabataan natin, kayo ay magsumikap sa pag-aaral sapagkat napakahirap ng ganitong trabaho. Ito ay uh, kapag kamaulan, uh, mahirap yung paggawa nito mga idol. Ito ay pumupula. Dapat po kasi ay mayroong init. Madadampian lamang ng init itong karigumoy na tinatawag namin. So tayo ay magsumikap mga idol, lalo na sa mga kabataan ngayon. Puro na lang cellphone, cellphone na lang yung kanilang mga um, hinahawakan. Tulungan natin yung ating mga magulang nang sa gayon, kapag sila ay mahina na, hindi na pwedeng magtrabaho. Eto, so kulihan natin sila. Thank you for watching mga idol and God bless po.